Ng manok, kuya. Noodles, doktora, yung
Papabunot ulit kami ng ngipin. Yan, kasama ko. Ayan na naman siya, oh. Pangalawa na niya ngayon, oh.
Ito, adik na.
Adik na kung pagpabunot. Pabunot na niya lahat ng ngipin niya. Ayan, may na-recruit kami. Ayan, mag-ina. Pabunot din ako, guys.
Tama sa
Try kong magpabunot. Kung kayanin.
Pabunutin mo na yan para sabay sila ni kuya mo.
Mapabunot kami ngipin.
Wala ka pang pera, wag na muna.
Ah, wala pang pera.
Ayun, pizza pa lang.
Bye. Maya ulit.
20 pa lang, 21 pa lang.
Ito yung kaganapan noong nagpabunot kami ng ngipin. Nako, hirap na hirap talaga si Doktora Lim sa aking wisdom tooth. Mabuti na lang magaling siya at natanggal din niya lahat kasi nadurog-durog na daw. Hirap talaga siya. Thank you for watching, mga ka-Joynee. Follow and share.